<laughs>
Ano yung supply?
Hindi ko alam eh. Namin si Ayang. Gagawin namin siya si Trisha.
Kaya ano tayo?
<laughs> Alam mo, seryoso siya. Oh.
Sino to?
Gustong gusto na magpagupit ni Thalia. <laughs> Si Geraldine, bantay ka agad ha.
Gusto rin. <laughs> Ang nanay ay tuwan-tuwa.
Tuwan-tuwa.
Ikaw. Yung dito? Oo. Siya. Pikit ka, pikit.
Parang si Trisha na yan. <laughs> Wala siyang magupit ang bata kasi Thalia ang pinag-interesan niya. <laughs>
Tumalikod.
Si Thalia, oh. <laughs> Hala, ang ganda. Parang si Isha na. <laughs>
Gago. <laughs> Ako, nakakain, no? Tingnan mo sa bunganga niya. Tayo na ka na ako gano'n. Tingin na ka.
Ayan na si ang ayang nyo.
Kami na.
Tuwa-tuwa si Geraldine sa naging resulta ng gupit ni Thalia. Kasi ito talaga mastermind ng tagagupit ng mga bata doon sa amin. Pagbabae lang. <laughs>
Ang cute!
Alam kita niya, oh. <laughs> Para siyang Japanese.
Tingin na nga, tingin, tingin. Ang cute ko naman. Ang cute niya!
Kaya nga eh.
Pantay na pantay.
Parang Japanese na si Thalia eh. Si Thalia, oh. Cute, cute naman ni Thalia.
Pantay ba? Pantay naman.
Pantay na pantay sa kilay. <laughs> Tonto.
Ganda naman. Tingnan mo yung mukha mo na.
Tonto ang wala.
Alam ko hindi pantay, oh. Kaya mo, pantay na.
<laughs>
Pikit ka, pikit.
Tinanggalan lang siya ng bangs. <laughs>
Maganda na nakabagsak pa yung dito niya, oh.
Pil na pil niya. Pil na pil ni Thalia yung bago niyang bangs. Oo, bagay na bagay kay Thalia. <laughs> Ay, yung mga singer, oh. <laughs>
Isa pong pastil, chicken pastil.
Oh. Kain. <laughs> Sila yung customer for today's video. <laughs> Inaantok ako for today's video. Yan. You want the great. <laughs> Yun, sobrang lamig na sa labas ng jacket na ako. Mga sinusuot ko pa ito nung nagja-Japan ako. Thank you, sir.
Eh, samahan niyo akong kumain ng shawarma. Nagkamali sila ng punch. Ngayon, binayaran nila to.
Tsura namin dito.
<laughs>
Ano ba yun?
Kawawa sila. Sila ang magbabayad, ako ang kumain.
Konting ganun lang.
<laughs>
Ano, sarap?
Sarap.
Sarap. Sarap ang shawarma natin. Di ba? Amazing.
Sarap ng pita.
Di ba wala akong ano? Shawarma siya. Ang siya.
Silang dalawa hindi nilalamig, ako nilalamig. Pengi.
Ha? Papasa mo na. Magkano yung
Sarap. Kasi yung in-order nila,
Shawarma rice.
shawarma rice. Ngayon, ang nagawa nila, shawarma na pita. Pakita ko sa inyo yung umorder. <laughs> Wait lang. Makikichismis tayo dun, wait. Hello guys, so. Enjoy na enjoy sila. Ng, ano, bumili sila ng beef biryani, tapos chicken burger at beef burger. Tinikman na nilang lahat. <laughs>
Ang pinagkaiba lang pala sa shawarma shop mas
Buns namin, kanina apat yan, ngayon.
Dining ba sila?
Oh, hindi, ito talaga yung aming buns for today's video. Nakakatuwa. Ito yung mga orders. Puro beef burger. Naubusan kami ng buns. Kailangan ko maghanap.
Kunin ako eh.
Ang ganda ng isang babae, oh.
Anak niya yun yung nakaitim.
Pa-picture lang. <laughs> 1, 2. Salamat. <laughs> Kunin ko to. Salamat. Salamat din. <laughs> Thank you.